Naghain ng resolusyon si Zambales First District Representative Jay Khonghun na magkaroon ng malalimang investigasyon hinggil sa reklamo ng ating mga kababayan sa Prime Waters Corporation. Ang detalye ihatid sa atin ni Julian Bunag live mula sa Batasang Pambansa. Julian?
Princess, isa lang ang iginigiit ni Zambales First District Representative Jay Khonghun na ang tubig ay buhay at hindi lamang isang negosyo. Opisyal na inihain ni re-elected Zambales First District Representative Jay Khonghun ang House Resolution Number twenty-two na layong siyasatin ang mga aligasyong paglabag umano ng Prime Water Infrastructure Corporation at local water districts sa kanilang nilagdaan na joint venture agreements. Ayon sa mambabatas, nararapat lamang na ito ay imbestigahan upang mabigyan ng hustisya ang mga naapektuhang mamamayan.
Tulad ako sa Subic, no? Prime Water ang nagbibigay ng serbisyo, lalong-lalo na sa supply ng tubig. Nakikita naman ng mga kababayan namin doon kung ano yung problema, kung gaano kasama, no, yung kanilang serbisyo.
Giit ng mambabatas, hindi ito dapat tingnan bilang isang political issue, lalo na't ang dapat na managot dito ay ang Prime Water.
Hindi naman natin uh, sinisingle out, no, uh, or wala tayong uh, sinasabing uh, apelyido o pamilya, basta uh, the, the, the corporation itself, yung Prime Water.
Suportado naman ni La Union First District Representative Paolo Ortega the fifth ang sentimiento na ito ni Representative Khonghun.
Meron po mga sitwasyon sa mga iba-ibang distrito, gaya nung ako po ay board member, uh, pag nagpapatawag po kami, uh, minsan po hindi rin <laughs> kami sinisipot sa mga local na hearings ng mga duly authorized na tao na pwede pong sumagot sa mga tanong namin. It's already a concern uh, noon pa man. So siguro po tong investigasyon na to, pag uh, natuloy po, eh hindi lang po para maisaayos yung mga kailangan sa ayos na batas. Baka meron din pong problema sa internal nilang pagpapatakbo.
Ayon pa kay Representative Ortega, layon ng resolusyon na mabigyan ng nararapat at tamang serbisyo ang consumer nila. Samantala, pasado alas onse ng umaga kanina ay dumating sa Kamara si F P J Panday Bayanihan Party List First Representative Brian Poe upang maghain ng kanyang mga panukalang batas. Kabilang sa kanyang isinusulong ang Military Scholarship Act para sa mga estudyanteng nais na magkaroon ng educational assistance na nais ding magserbisyo para sa bansa.
So after four years of college, four years of military service. Um, ito po ay isa pang paraan para i-strengthen ang educational system natin and also to strengthen our armed forces of the Philippines. Hindi lang po sila uh, frontliners, nation builders din po sila.
Bilang isang neophyte congressman, naniniwala si Representative Poe na nananatiling isang malaking suliranin sa bansa ang kakulangan sa malinis na tubig.
Sa pag-iikot natin ng kampanya, napansin natin sa iba't ibang panig ng bansa hanggang ngayon problema pa rin ang tubig. Uh, kaya kailangan natin i-address ito. We're filing the uh, regulatory framework uh, for water in this country.
Isa rin sa mga panukalang batas na inihain ni Representative Poe ay ang Expanded National Feeding Program na layong magkaroon ng sapat na pagkain ang mga mag-aaral mula grade one hanggang senior high school. At yan lamang muna ang pinakahuling update para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas. Julian Bunag, Congress News.
Maraming salamat, Julian Bunag.